Patuloy sa ating mga balita. Niyanig ng six point one magnitude na lindol ang General Luna, Surigao del Norte alas siyete tres kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, aasahan ang aftershocks mula sa pagyanig. Ang news now mula kay Jen Garcia.
Naitala naman ang mga sumusunod na intensity. Intensity five, Basilisa, Cagdianao, Dinagat at San Jose, Dinagat Islands, Claver, Surigao del Norte. Intensity four, Anahawan, Hinunangan, Hinundayan, Liloan, Pintuyan, Saint Bernard, San Francisco, San Juan, San Ricardo at Silago, Southern Leyte, Butuan City, Libjo at Tubajon, Dinagat Islands, Surigao City, Surigao del Norte. Intensity three, Abuyog, Dulag at Palo, Leyte, Tacloban City, Nasipit, Agusan del Norte. Intensity two, Alangalan, Babatngon at Buren, Leyte, Malaybalay City, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Laak, Maco, Monkayo at New Bataan, Davao de Oro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.